Hi guys! So ngayon ay...
Dito tayo sa likod.
Ay, ang silaw! Bakla.
Kaya nga, dito tayo sa likod.
Bago mo L T O.
Gago, T M mo lang yan.
Magpapakagupit kami ngayon.
<laughs>
Papagupit kami ngayon ni Mabel.
Yes! Woohoo! <laughs>
Char! Kaya tara na! Tara! Tara! Pipit ka din. Lumipad ka! Gusto mo!
Pinatulan yung bata. <laughs>
So, mamaya na nga! Ingay nyo eh. Ay, andito na agad tayo!
No, I told you.
Perfect!
I told you.
Ay, sarado!
Bukas pati.
Char!
<laughs>
Ay, walang customer. Perfect. Tayo lang ang customer. Let's go. Pero mukhang walang tao, bakla. Magdusa ka habang buhay. Magdusa ka dyan sa buhok mo habang buhay, sabi. <laughs> Guys, papagupit kami. Wala lang, papagupit lang. Bakit? Oh. Oh, meron pa dito. Meron pa dito. Perfect.
えええ。
Hi guys! Tapos na magpagupit ang babae.
Eh, abab. Eh, abab.
Oh, di ba? Nag-short hair na siya. Panis. Ako din.
<laughs>
Cute, cute.
Yung short hair, need ano lang yan.
Aalis na muna kami.
Need hair.
Bibili kami pagkain. Let's go!
Need hair.
Arap na!
<laughs> Ah, dito na lang tayo.
So, yun guys. Nandito na kami sa bilihan.
Dito, dito. Ay, ayoko dyan. Bal ano ko?
Dun, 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 dun. Oy, no parking.
Dito meron, yan oh. Dito natin balagbag.
Sige, carry. Uy, empanado.
<laughs> Saglit lang naman tayo. <laughs>
So, yun guys. Kakain muna kami. Oh. Shumasa. Shumasa.
Magkano sa isaw niyan, te?
Lagay mo dun. Teka mo, bibili ka pa ba? Hi guys.
Ah!
Uuwi na kami. Oh my God! So sarap!
Bye! Bakit tayo kumain? Neng, neng.
Eh, siguro saya sa inyo sa S J, no? Kainis.
Kaya lang mawawala na si Winwin.
Kaya nga.
Bakulaw. Si Badang yun eh. <laughs>
Dapat di na lang siya nag-resign.
Guys, dito sa Roxas, wala silang helmet.
Kasi walang pulis. Pag may pulis, may helmet.
Ah, ganun din.
Ganon, oo. Siyempre.
Siyempre, bakit? Bakla ka ako.
Oo. Oo. Makikita nilang haircut natin.
Okay, andito na kami.
<laughs>
Bye. Bye. Magaling!